So boys, may idea ba kayo bakit ko kayo pinatawag ditong lahat? Syempre Layla, wala silang alam. Sige boys, umupo muna kayo. Baka himatayin kasi kayo sa balita namin.
Hoy Rats, ano ba yun? Sabihin nyo na nga. Oo nga, busy kami. Hinihintay kami ng mga girls.
Don't worry, makakapaghintay sila. Tinawag namin kayo dito para maliwanagan lahat kayo. Lalong-lalo ka na, Marcus, tungkol kay Diana.
Ano? Si Diana? Huwag niyong gagalawin si Diana ko ha. Hindi, lagot kayo sa akin.
Hindi, hindi. Wala kaming gagawing masama kay Diana. Alam mo ba, Marcus, nung last time mong kinis si Diana? Si Smiley yun. <laughs>
Anong sinasabi niyo dyan? Anong Smiley? Rats, may mga topak na kayo. Pare, pinagtatawa ng kanila oh.
Oo boys, sounds weird. Pero nag-switch bodies silang dalawa. Actually, Marcus, kapag hinahag mo si Diana, si Smiley yung hinahag mo. At si Diana, nasa katawan ni Smiley. <laughs>
<laughs> Alam nyo, Rats, hindi nakakatawa. Nilalandi nyo ba kami? May mga girlfriends na kami. Oo, Rats, magagandang girlfriends.
Ano? Ang kakapal ng mga mukha nyo? Akala nyo ba may gusto kami sa inyo, ha? Hoy, hindi namin kayo type, mga Smurfs. Sige, Marcus, ipagpatuloy mo yung pagkikiss mo kay Diana. Ay, kay Smiley pala. Good luck!
Sumakit yung tenga ko sa kanila, mga baliw. Pare, wala akong maintindihan sa sinasabi nila. Sabi nila, nag-swap daw ng katawan si Diana tsaka Smiley. Nababaliw na yung mga yan.
Boys, wag niyo pansinin yung mga rats na yan. Salbahe talaga yung mga yan.
Gigi, anong ginagawa mo? Huwag mo silang kausapin.
Sinasabi ko lang sa kanila yung totoo.
Oo, Gigi, alam na namin yun. Salamat na lang.
Okay, you're welcome, boys.
Anong ginagawa mo, Gigi? Nakikipag-flirt ka ba sa kanila?
Patrick, binibigyan ko lang sila ng advice.
Nasaan ba yung baseball bat ko? Saan ko ba nilagay yun?
Guys, eh paano kung totoo yung sinasabi ng mga rats na nag-switch body si Diana tsaka Smiley? Paano kung nangyari talaga yun?
Yun, nakita ko rin yung baseball bat ko. Julie, hindi pwedeng mangyari yun. Kabaliwan lang yung sinasabi nila. Kaya huwag ka maniwala.
Bravasti, imaginein mo, tayong dalawa nag-switch bodies. Ang cool.
Paano naman naging cool yun?
Bravasti, para sa akin cool yun. Kasi nun ko pa gusto talaga maging boy.
Julie, ano naman ngayon? Ako ba gusto ko maging babae, ha? Gigi, isa pang makipag-flirt ka sa mga yon, makikipag-break na ako sa'yo.
Patrick, nagseselos ka ba? Nagseselos ka ba sa akin, ha?
Okay guys, manood kayo. Meron ng magic na mangyayari.
Ha? Oo, Diana. Ready na ako makipagbalikan sa'yo basta bumalik lang tayo sa dati.
Diana, maniwala ka sa akin. Yun rin lang yung dahilan kaya ako makikipagbalikan sa'yo.
Guys, bilisan niyo na. 5 o'clock na. Malilate na naman tayo.
Girls, siguro kailangan na lang gawin to nang wala tayo. Hindi ba kayo lalabas? Oo nga, girls. Tara, doon na muna tayo. Tara na. Guys, nandun si Marcus. Sumisigaw. Hinahanap niya si Diana.
Mascot, wala tayong panahon kay Marcus. Diana, Smiley, 2 minutes na lang. Time is gold. Go na! So ano, Diana? Ide-date mo ba ako ulit, ha?
Ha? Ano ba yan? Nandito si Marcus ko.
Diana!
Nandito siya. Ang pangit-pangit ko.
Girls, paano ko ba i-explain sa babae na to na kapag hindi niya ginawa to, hindi na kami babalik sa dati? Nakuha niya pang isipin si Marcus? Wala na tayong time! 7, 6, 5...
Diana, ano na? Bilisan mo! Go na! Ano pang hinihintay niyo? Diana, ano pang inaarte-arte mo dyan?
Diana, ano ba? Wala na tayong oras!
Hindi ko kaya. Nandiyan si Marcus, kailangan ko siyang kausapin. Sasabihin ko yung totoo.
5 o'clock na! Congratulations! Late na naman kayo!
Ano ba yan, Diana, oh? Diana, bakit ba iniisip mo pa si Marcus ang kailangan mo ngayon? Bumalik sa katawan mo. Oo nga, Diana. Hindi ka ba nag-iisip?
Nakakainis! Ano bang problema ng babaeng to?
Bakit? Meron naman bukas ah. Kailangan ko muna kausapin si Marcus. Kung makikipag-date ako sa'yo, kailangan makipag-break muna ako sa kanya. Di ako ganun kasama, no?
May iba pa ba tayong options? Ano, ide-date mo si Marcus habang nandyan sa katawan ko? Kailangan natin mag-date para bumalik yung mga katawan natin sa dati. Okay, bahala na kayo dyan. Aalis na kami.
Diana, mag-isip-isip ka nga. Diana, wala na kayong choice. Siguro talagang kayo ang magkakatuluyan. Smiley, sorry na.
Hindi, hindi kita patatawarin.
Ah, ganon? Nagsayang sila ng oras. Alam nyo guys, hindi maganda to.
Ano bang gagawin natin sa kanila? Nag-e-enjoy ba siya sa katawan ni Smiley?
Romeo, saan ka pupunta? Wala kayong pakialam. Ah, alam mo Smiley, ngayon ko na-realize, ang sama ng ugali mo, hindi ka gentleman.
Alam mo Diana, na-realize ko rin, masyado kang madrama. Napaka-OA mo, iyakin.
Ah, hi Diana.
Ayun na yung fan mo, Diana, sweetheart.
Alam mo Romeo, wrong timing ka. Ano? Bibigay ko lang sana tong regalo. Huh?
Diana, hindi ka ba nagsasawa dyan sa mga manliligaw mo?
Bakit, Smiley? Nagsiselos ka, ano?
Anong nagsiselos? Gusto ko lang bumalik yung katawan ko, no?
Alam mo, kailangan ko munang hanapin si Marcus. Sasabihin ko sa kanya yung totoo para hindi na siya mahirapan. Tapos bukas babalik na yung katawan ko.
Okay, sige. Sana nga makabalik na tayo.
Oo, talaga. Ang sungit mo.
Bakit kasi ang arte mo? Magde-date lang naman tayo ulit.
Ewan ko sa'yo. Masungit.
Ano na, Ice? Sige na.
Pizza, bantayan mo yung pinto.
Okay.
Basta guys, huwag niyong pagsasabi na binigay ko yung mga to sa inyo ha. Smiley, huwag kang mag-alala. Walang makakaalam.
Okay, Ice. Ang bait mo naman. Magkita tayo sa party after school. Guys, bilisan nyo. May parating.
Nasa na? Anong nasa na? Naibigay ko na sa inyo. Nasaan yung pasta? Anong pasta, guys? Walang pasta. O tama na yan. Isipin muna natin saan natin lalagay itong mga to para walang makakita.
O sige na, Ice. Mamaya na lang. Guys, bilisan nyo. Parating na si Romeo. Romeo, anong orderin mo? Umupo ka muna.
Guys, itago nyo na yung mga yan. Huwag nyo kalimutan, pamangkin ni Teacher Mike yan. Hi, Romeo! What's up?
Bakit malungkot ka?
Hi, Romeo. Hi.
Alam mo, Romeo, okay lang kahit gayahin mo yung get-up ko.
Romeo, ngumiti ka naman.
Romeo, anong orderin mo? Meron kaming double bacon pizza, tsaka hot chocolate.
Bigyan mo muna akong green tea. Kailangan ko magkalma.
Anong nangyari?
May bibigay sana ako regalo kay Diana. Kaso may nakita ako.
Anong nakita mo?
Pizza. Si Diana, nagsalita siya sa boses ni Smiley.
Talaga? Ikukuha kita ng green tea para kumalma ka. Ice, nakita mo, tinago nila yung package malapit kay Romeo.
Hindi nakita ni Romeo.
Hindi, dinistract ko siya.
Okay, nice. Ano, pupunta pa tayo sa party nila mamaya?
Oo. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Girls, sandali lang. Ang sakit ng tuhod ko. Pwede ba akong umupo?
Uy, no, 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 no.
Girls, ang sakit-sakit ng tuhod ko.
Shenya, puro ka nalang reklamo. Masakit yung tuhod ko, masakit yung paa ko. Tumayo ka na dyan, mag-training na tayo.
Blondie, mag-order muna tayo ng pagkain.
Mamaya after training. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Ice, hindi ko ma-serve yung order, nakaharang yung mga frogs.
Hoy Frogs, maupo nga kayo. Hindi dapat kayo nagtitraining dito, cafe to.
Frogs are super, frogs are cool. Magte-training kami kung saan namin gusto. Sa gym, sa cafe, kahit saan. Eto na yung team mo, Romeo.
Thank you, Pizza. Kung alam mo lang, nasa katawan ng lalaki si Diana.
Naiintindihan ko, Romeo. Shenya, bakit nakaupo ka dyan? Umupo ka dun sa table. Anong gusto mong pagkain?
Bakit ako uupo sa table? Para uminom ng tubig? Gusto ko kumain.
Shenya, tumayo ka dyan. Layuan mo yung teddy bear.
Nandito yan pang display, hindi para sa puwet mo. Huwag niyo nga pakialaman yung puwet ko. Uupo yung puwet ko kung saan niya gustong umupo. Malinaw?
Boys, anong gagawin natin?
Maghihintay tayo hanggang wala ng tao dito sa cafe.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Huh, kakain na tayo?
Oo, iinom tayo ng tubig. Oo, narinig ko yon. Tubig daw para sa mga frogs.
Sabihin nyo na, nasan si Diana?
Marcus, relax. This is not the right time.
Marcus, sinabi na namin sa'yo, hindi namin alam kung nasan siya.
Kung gusto mo, ikaw na lang yung humanap sa kanya.
Hindi ako naniniwala sa inyo. Tanungin mo yung mga basketball players. Ano mga bro? Bro, wala akong alam dyan. Oo, Marcus, hindi namin alam. Wala kaming alam dyan. Oo, hindi ko pa nakita si Diana ngayong araw. Mga sinungaling kayo. Marcus, pare, eto na sila oh, parating na.
Anong nangyayari dito? Anong gagawin natin? Oh my God!
Oh my God! Sino sa inyo si Diana? Sino yung hinalikan ko, ha?
Ako! <laughs> Ako yon, Marcus.
Alam mo, Diana, ang weirdo mo. <laughs> Guys, ano nakakatawa? Diana, sabihin mo na kay Marcus yung totoo para matapos na yan. Sige na, sabihin mo na.
Sige, Diana, sabihin mo na.
Ano, Diana? Naghihintay ako.
Sige na, Diana, sabihin mo na.
Ah, Marcus, eto si Smiley. Ako si Diana. Nice to meet you. <laughs> Walang tatawa. Anong kalokohan tong sinasabi niyo sa akin?
Ipaliwanag mo, Diana.
Ah, oo, Marcus. Nag-switch yung katawan namin. Ako to si Diana, sa katawan ni Smiley. Sorry.
Di ba sinabi ko naman sa'yo, wag mo akong halikan, pero hindi ka nakinig.
Ano? Hinalikan kita? Tapos ikaw si Smiley?
Oo na, ako si Smiley, nasa katawan ni Diana.
Buwisit to. <laughs> Ah, Marcus, hindi lang to yung sasabihin namin. May sasabihin pa ako sa'yo. Marcus, break na tayo. Kailangan namin mag-date ni Smiley para bumalik kami sa dati. Magde-date ulit kami ni Smiley. Sorry talaga, Marcus.
Oo, yun lang yung paraan para makabalik kami sa dati naming katawan. Yes, nasabi na rin niya.
Ano? Makikipag-break ka sa akin? Pinaglololoko niyo ako. Mga sinungaling kayo. Sinungaling kayong dalawa.
Diana, ipaliwanag mo.
Marcus, nagsasabi kami totoo.
Ano bang ginagawa nyo dito? Sino yung sumisigaw? Ang ingay nyo ah!
Teacher Mike, walang problema.
Oh, Teacher Mike, may sinasabi lang si Smiley tsaka Diana dito. Teacher Mike, niloloko ko ni Diana tsaka Smiley. Guys, kung ano mang problema nyo sa love life nyo, sa labas nyo ayusin, wag dito. Diana, tama na yan. Pumasok ka na.
Teacher Mike, hindi ako si Diana. Ako si Smiley.
Teacher Mike, ako si Diana. Bye! May lesson pa ako. Ano ba tong kalokohan yung sinasabi nyo? Pumasok na kayo sa classroom, magle-lesson na tayo. Smiley, lumabas ka na.
Teacher Mike, may sasabihin kami. I-explain namin. Nagsasabi sila ng totoo.
Oo, Teacher Mike, nagsasabi silang totoo. Nagpalit sila ng katawan. Kahit kami, hindi kami naniniwala nung una. Pero totoo yung sinasabi nila. Oo, Teacher Mike, maniwala ka. Kaya namin patunayan. Alam nyo guys, ayoko nang makipag-date ulit. Ano pare? Oo, pati kayo. Tara na.
Paano kami?
Girls, nadamay pa kayo. Ano ba talaga nangyayari dito? Ano to? Magic? Marcus!
Wala na yung Marcus mo. Bumalik ka na sa lesson. Pumasok ka na. Smiley, ang cool mo. Dahil sa'yo, wala na kaming boyfriend. Hindi ko kasalanan kung ayaw na nila sa inyo.
Okay, tama na yan. Pumasok na kayo. Girls, hi! Nandito naman kami. Guys, ano ba kayo? Meron tayong seryosong problema.
Ayoko na. Anong klase akong reporter kung walang naniniwala sa akin? Wala akong credibility. Akala nila baliw ako. <laughs> Leila, relax. Experience yan. Ganyan talaga. Nakakaawa naman yung mga rats. Guys, totoong nag-switch body si Diana tsaka Smiley. Totoo. Baka chismis lang. Losers, wala na kayong school journalist. Guys, huwag niyo siyang pansinin. Emotional lang siya. Relax, ano ka ba? Leila, ikaw yung best journalist dito.
Naniniwala kami sa mga articles mo.
Leila, the best yung mga articles mo. Lalo na yung body swap. Narinig mo, Leila, kahit yung mga losers gusto yung mga articles mo. Losers? Talaga? Ang babait niyo naman. Mga sinungaling. Paano niyo nalaman yung tungkol sa body swap? Eh, hindi ko pa naman nilalabas yung article ko. Leila, kalma ka lang.
Hindi pa napapublish?
Okay, bye. Doon na kami sa cafe. This is it, Yana. Katapusan na ng career ko. <laughs> Leila, relax. It's just the beginning. Beginning? Beginning of the end, Yana. Beginning of the end. Leila.
Ice, strawberry mojito nga. Tsaka bigyan mo kami ng special. Yung masarap.
May nagkabalik ang couple.
Congratulations, Ice! Nagkabalikan na si Smiley tsaka Diana. Mag-celebrate tayo. Nasaan yung mojito? Bilisan nyo naman, oh. Wow, guys. Good news yan. Interesado kami kung ano nangyari.
Anong nangyari sa boses ni Smiley?
Huwag mo na lang pansinin.
Nagkabalikan na ba talaga kayo? O magbe-break din kayo?
Alam mo, girl, depende yan kay Smiley.
Ano? Huwag kang nga umasa dyan. Magde-date lang tayo ulit para bumalik yung mga katawan natin sa dati. Huwag kang mangarap.
Ay wow, nakakatakot. Meron naman ako Marcus, no?
Oo nga, nilayasan tayo kanina. Pizza, igawa mo nga kami ng mojito. Bilisan mo, magsi-celebrate ako. Bukas, babalik na yung katawan ko sa dati.
Babalik na rin yung beauty ko. Bye, guys!
Okay guys, alam nyo na yung gagawin nyo. Like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell. See you tomorrow. Sana mag-switch bodies na kami bukas. Good luck!
Pare, bumalik ka na. Oo nga, pagdadasal ko, Smiley.